Morning! Ito kami ngayon, harvest ng rambutan para dadalhin ng kapatid ko papuntang Kuwait.
Saudi.
Ah, Saudi nga pala. Ah, ito ngayon, di pa siya gaanong mahinog pero ang sarap nito guys. Maharlika kung tawagin ito. Kung sa Tagalog pa ito yung rambutan na tuklapin. Di pa gaanong mahinog pero sobrang tamis na nito. Yan, medyo makulimlim ngayon dito. Paambon-ambon ng konti. Ah, medyo masamang panahon ngayon dito. Etong baba lang nito guys. Hindi na kailangan namin maghagdanan. So yung mga medyo hinog na kukunin natin. Yan, hinihila lang namin yung sanga kasi yung baba lang talaga.
Tabang ate.
Ayan. Yung mga medyo mapula-pula yung kukunin namin. Ayan. Ang dami. Kaso yung iba, di pa gaano hinog. Kulang pa sa hinog. Tam-tamis na nito. Magkulay dilaw lang to, pwede mo nang kainin. Kita niyo guys, nagpa-fags pa. Kita niyo yung usok na yan, fags yan.
Sa Cebu, singkwenta di ang kilo.
Ah,
Ay, one hundred. Chi Chi nagpost sa gabi.
dito libre lang to, masipag ka lang mamitas.
Ano po?
Hmm. Hindi pag ano hinog, iwanan namin para may balikan kami sa isang linggo. Ito guys, oh. Okay.